<laughs> Alam na alam namin yan eh. Kaya ganun pa rin yung mga prices namin dyan. Hindi po, kahit magsakripisyo na lang, basta lang opo, maano natin yung customer natin, masatisfy natin.
Nangako ang presidente ng Ghreenhills Muslim Business Club Foundation na si Engineer Nasip Malawani na hindi umano magtataas ang presyo ang mga vendor sa Ghreenhills Shopping Center sa darating na holiday season. Halos 100 araw bago sumapit ang isa sa pinakahihintay na holiday ng mga Pilipino, ang Kapaskuhan. Tiyak magiging abala na muli ang bawat isa upang bumili ng mga munting regalo para sa kanilang mga mahal sa buhay na karaniwang magresulta sa pagtaas ng demand ng mga produkto sa merkado. Kaugnay nito, nagbabadyang pagtaas ang presyo ng mga bilihin ang pinangangambahan ng marami, katulad na lamang sa sikat at dinarayong Christmas shopping center sa bansa, ang Ghreenhills Mall. Taong 1970s nang magsimulang itayo ng Ortigas and Company ang Ghreenhills Mall sa San Juan City at isa sa mga pinakaunang mall na naitayo sa Metro Manila na mas kilala noon sa tawag na Ghreenhills Shopping Center.
Dati nakita natin pabagsak na po yung Ghreenhills Shopping Center. So hinawakan po yan, ano to, nagtinda dyan yung mga Muslim. Lumago po yung ekonomiya ng mismo yung city government ng San Juan. Kung saan kami nagbi-business, yung Ghreenhills Shopping Center na ngayon ay GH Mall na. Kung isipin natin noon, back to 20 years ago, yung Ghreenhills Shopping Center ay binibinta na yan ng Ortigas and Company. So dahil po sa mga kapatid nating Muslim, sila yung nagtitinda dyan. So nag-boom naman yung tinatawag nilang tiangge.
Kilala ito sa mga ibinebentang produktong patok sa mga mamimili, mga jewelries, cellphones, at kanilang general merchandise kagaya na lamang ng bag, accessories, at sapatos.
Tatlong klase yan eh, sa jewelry at saka sa cellphone at saka general merchandise. Doon nandun yung piracy. Actually, matagal na naming sinasabihan yung mga kasama namin na medyo laylo na sila. So parang sanay na yung mga tao. Naupo si Mayor Zamora, yun nga, sinabi niya na bawal na kayo magtinda kasi halos every month naman tinatawag yung mga traders.
Paliwanag ni Malawani, hindi rin umano maiiwasan ang product piracy kahit anong shopping mall sa bansa dahil sa makamasa nitong presyo, ngunit mahigpit aniya ang Ghreenhills sa pagkilatis ng mga tunay at pekeng ibinebenta dito upang masigurado ang kalidad ng kanilang mga produkto.
Ngayon, Naghigpit pa si Ortigas and Company, nagmamay-ari ng GH Mall at saka buong Tiangge. Talagang pag may makita silang piracy, pinapadlock nila. So siguro walang magkakalakas loob na magtinda ng piracy na mapapadlock ka. Baka masuspended ka pa ng isang buwan o talagang blacklisted ka.
Sinabi rin ni Malawani na may mga hakbang silang ginagawa kung paano makakaiwas sa scammers ang mga mamimili.
Yun nga po, yung Ortigas and Company, lagi silang nagsiseminar sa mga tenants po na huwag magbenta ng ganito, ganito. Huwag bumili ng walang proof of ownership at saka walang ID. Kaya nakakasiguro tayo na lahat ng binibili natin na hindi nakaw. At saka nagbibigay naman ng warranty yung mga brother natin dyan. 80% yan, Muslim yan.
Pinabulaanan rin ni Malawani na smuggle ang kanilang mga ibinebentang produkto sa Ghreenhills Mall at sinabing dekalidad at mura ang mga ito.
Wala pong smuggle dyan. Puro legit yung paninda dyan. Dati nga yung piracy, pwede niyang maano natin sa smuggle. Kumbaga sa ano, pirated nga. Kaya tinanggal na ng city government, pinatanggal na. Tapos yung Ortigas and Company, pinahigpitan. Kaya ang nangyari, halos zero na po ngayon yung mga piracy dyan.
Idinagdag pa ni Malawani na in full support ang kanilang grupo kay San Juan City Mayor Francis Zamora sa pagsusulong ng mga local products, pati na ang pagprotekta sa karapatan ng mga mamimili at kampanya laban sa piracy.
Sobrang pong ganda. Actually, mabait sa Muslim sila. Hindi po sila nagpapabaya pag may problema yung mga Muslim traders, tumutulong po sila. Kaya medyo pag may sinasabi rin sa amin na ganito ng rules, hindi po kami <laughs> pwedeng sumuway doon. Sobrang nalisin po kasi halos dati, halos every week may dalawa, tatlo. So ngayon, halos mga misunderstanding lang.
Nilinaw rin ni Malawani na hindi umano galing sa Ghreenhills ang mga ibinebentang pekeng produkto na naglipana sa iba't ibang lugar sa Pilipinas.
Kumbaga sa ano, sa tourist spot ng Pilipinas. Kaya lahat ng mga turista pumupunta po dyan. Kaya pag may makita silang piracy, oh, dami sa Ghreenhills. Walang nagsusupply dyan. Actually, sila yung kumukuha pa sa ibang lugar, ibang mall na para doon itinda. Hindi po galing ng Ghreenhills yan. I'm very sure, 101%.
Nalalapit na nga ang holiday season sa bansa, kaya't nangako ang asosasyon na hindi umano sila magtataas ng presyo sa susunod na mga buwan.
Sa Ghreenhills, walang taas presyo dyan. Kahit December po yan, pare-pareho. Kaya siguro dinudumog ng maraming tao eh. Kasi alam nila na walang pagbabago. Kaya doon pa rin sila.
Inimbitahan naman ni Malawani ang mga mamimili na tangkilikin pa ang Ghreenhills Mall o mas kilala ngayon sa tawag na GH Mall, lalo na sa nalalapit na Kapaskuhan.
Itong darating na Disyembre, sana lahat po ng mga kababayan namin, hindi lang Metro Manila, yung mga Taga-probinsya kasi alam naman namin yung namimili dyan, hindi lang po taga Metro Manila lang. Karamihan po dyan mga taga-probinsya. Huwag po kayong magsawa. Maganda na po yung Ghreenhills Mall natin. Talagang pag makita nyo, maano kayo, satisfy kayo sa sobrang pinaganda ng Ortigas and Company.
Mark Arellano nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.